Gagala ako guys, sobrang init. Bibili lang ako. Sobrang init talaga. So, ayan. Sobrang init dito sa Taiwan ngayon. Hindi lang dito sa Taiwan. Sa ang sulok ng mundo mainit. Ano, nakita na naggagawa ng video, nagagawa ng content, naglalakad. <laughs> Nakapayong. Okay lang yan. Saan ba ako? <laughs> Nasa ilog ako. Uy, ang init talaga guys. Wait lang. May nagbabike. Hala, parehas pink. Tingnan nyo guys. Ang payong ko pink. Ang damit ko pink. Ang akin. <laughs> Hala, hindi ko napansin. Puro pink pala ako ngayon. Ang damit ko, ang aking sambalilo, ang aking face mask. Pink. Ah, nakatuwa naman. Pink of the day. Pink ako ngayon. Hala, lahat naka-pink. Short lang ang hindi pink. <laughs> Ay, wait lang guys. Ang daming ibon. Wait lang. Ayan o, ang daming ibon guys. O, ayan o. Ayan, dami-daming ibon. Ang ganda. Ayan o, gala ng gala o. Ay, ito pa o. Ayan, ang cute niya o. Uy, ang cute-cute ng mga ibon. Tingnan mo, babait ng ibon dito oh. Kahit kalapit ko lang sila, hindi lumalayas. Ayun oh. <laughs> Baka pag ano. Ay, dito muna ako sa ano. Dito ako sa Malilom. Yan, dito ako sa Malilom. Ang daming ibon! Tingnan mo yun guys, ang dami-dami ng... Kakatuwa talaga, ang daming ibon. Ayan, may lumilipad-lipad pa oh. Kakatuwa. Wait lang. <laughs> Patayin muna natin. Magbibideo tayo ng nasa taas.
Ayan, gagala na uli ako guys. Nagdaan lang ako doon sa mga maraming ibon. Ang saya-saya ng... Gustong-gusto ko talaga yung mga ibon na pagkadami-dami. Sa mga nadadaanan ko. Ayan guys, tingnan mo. Ayan, kumpul-kumpul sila oh. <laughs> Hindi sila natatakot sa tao. O, diba? Ang dami nila. Ayun, ang cute nila oh. Ayan. Ang cute ng mga ibon. Diba? Kahit mainit, nagpapainit ang mga ibon. Wait lang. Okay. Ba't kaya walang naglinis ngayon oh? Ang dumi-dumi ng daan. Ngayon lang nangyari to. Walang naglinis. Oh, ayan oh. Daming damo na nagkalat. Ngayon lang ako lumabas. Ah, kasi nga malakas talaga yung hangin kagabi. Feeling ko may bagyo na naman dito sa Taiwan. Tingnan mo, ang dumi. Ang init guys. Lalakad ako. May bibilin lang kasi ako guys. Kaya, saan yun? Tingnan natin. Hanapin natin yung ibon na maingay na yun. Saan yun? <laughs> Hindi ko makita. Saan kaya yun? Bahala ka dyan. <laughs> Ang dami kasing ibon dito. Yan na nga. Tuloy ko na yung paglalakad ko guys. At sobrang init. Sobra, sobrang init guys. Kuya, yun pala. Ayun o, ayun. Yun. Yung nag-iingay na ibon. Oh. Okay na guys kasi ang init. Mamaya na uli ako magbibideo. Wait. Grabe naman talaga ang dumi ngayon dahil sa lakas ng hangin kagabi. Kaya ang daming nagkalat na dahon.
Huwag kayong matakot, wala tayo sa digmaan. Dito lang ito sa Taoyuan Park. Pero totoo yan guys ha, huwag kayong ano, kasi totoo yan. No? Tingnan mo, alagang-alaga yan dito ng mga Taiwanese. So, ayan. <sighs> Ang init! Kung alam nyo lang guys, sobrang init. Ako'y may binili lang, kaya ako lumabas kahit mainit. Para hindi masayang yung aking time at oras. Ay ako ay gumawa na ng video. Diba? Ganyan talaga yung madiskarte. Hala, oh, anong ginagawa ng dalawang yun? Naghahalikan ba yun? Yun, oh. Dalawang lalaki, oh. <laughs> Wala sila sa buhay nila. Ayun, ang laki ng ibon. Kaya mag-exercise lang muna ako, guys. Kaya ako dumaan dito, alam nyo guys. Kasi mag-exercise ako. Yun yung exercise ko guys. Dito mag-exercise muna ako. Buti hindi mainit. <laughs> Exercise muna tayo. Ayan na. Video muna tayo para matapos yung aking premiere. Ayan. Pauwi na ako. Tapos na. Dami talaga ibon dito. Ayan o. Ayan, ayan. Maliliit na ibon. Oh, ayan o. <laughs> Daming ibon oh. Oh, daming ibon. Ang cute-cute ng mga ibon na maliliit. Ayan, pauwi na ako guys. Ang madiskarteng OFW <laughs> ng Taiwan, nagbibideo ay naka ano, <laughs> nakapayong. Uwi na ako guys. Uy, ang cute naman ng mga ibon na to. Tingnan mo naman oh. Ayan oh, dami. Yun oh, liliparan. Tawa, liliit niya oh. <laughs> Ang liit-liit nila oh. Ayan oh. Andyan lang pala sila. Ayan oh. Ay, ah. <laughs> Puro ibon ang ano ko ngayon, ang content.
Dami ding tagak dito sa ilog, oh. Ayun, oh. Nangingisdang tagak. Tingnan mo, ayun, nangingisda siya, oh. Kahit mainit. Kung gusto niyo maraming ibon, pumunta kayo dito. Ang dami, ayun, oh. <laughs> Hindi sila takot sa tao. Sanay na sila na binibidyohan sila. O, yan. Kita nyo? <sighs> Bahala kayo dyan dalawa. <laughs> Ay, ang cute. Uy, ang cute nila, oh. Uy, daming ibon, ayan, oh. Ngayon, naghapon-hapon lahat ng mga ibon-ibon na yan. Kita nyo, guys? Puro ibon na lang dito, oh. Yun, dami, oh. Ayan, bye-bye na everyone. Tapos na. Yung kakaibang ibon yan, guys. Ayan, oh. Kita mo? Kakaibang ibon siya, oh. Ang cute-cute niya, oh. Tapos na ako mag-video, guys. Uwi na ako. Bye, everyone. Pauwi na ako. Alam na pag nandito na ako sa lugar na to. Ito na yung lugar namin. Lugar na maganda. Bye, everyone. Thank you for watching. Love you all. Bye-bye. Bye-bye. Exercise lang para masaya. Kainitan ako, nag-exercise. Napadaan lang ako. Walang sinasayang na oras. Ganyan ako, guys, walang sinasayang na oras. Pag napadaan dito sa ano, nag-exercise talaga. Init. Ang init naman. Ganda ng lugar dito sa Taoyuan.
Ang taong hindi marunong magpasalamat, mahirapan na maging tapat. Ang pasasalamat natin madalas dito lang, hindi natin isinasabuhay kadalasan. Dapat tayong mamuhay ng laging nag